Aries, ngayong araw ang makipag-usap sa malayong tagpuan na kung kayang iwasan ay gawin kung walang pirmahan, na dapat na gawin, dahil kung ordinaryong usap lang, ay magagastusan ka lang, at walang resultang maayos, at ngayong araw ay may aura ka ng swerte sa maliitang deal, pag may dumating ay huwag mo na pakakawalan, dahil kikita ka naman ng maayos, at pwedeng maging mas madalas na mangyari. Ngayong araw ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa pamilya sa tahanan ang pahiwatig ay maging maingat sa family member kung may mga kausap sa transaction na tungkol sa pera, bigyan mo ng advice na laging manigurado, nang hindi sila magawa ng kalokohan ng mga kadil.
Sa trabaho, ay maayos ngayong araw, walang problema sa mga ginagawa, pag-unlad pa ang senyales basta huwag ka magpapalate, at sa gawain ay mapupuri ka ng ilan sa mga superior mo ang pinapahiwatig. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number 17, number 20 at number 15.
Taurus, ngayong araw ay may aura ka na madaling makagawa ng katalinuhan, na kaya mong maging maayos ang pakikipag-usap, pero mas mainam din sa iyo nang huwag ka magtitiwala kagad dahil may mga tuso ka rin na kasama sa usapan, na gusto ay makalamang sa iyo ang pinapahiwatig, at ngayong araw ay lagi kang mag-ingat sa mga usapang investment o usapan na tungkol sa pera, at biglaang may sasabihin na tungkol sa pag-ibig ayon sa iyong gabay. At kung may ginagawa naman kayong plano ng pamilya tungkol sa bagong pwedeng pagkakakitaan, ay ituloy lang ninyo, at dahan-dahan para mas naaayon ang magagawa ninyong plano para kikita ng maayos kung may tutuloy. Sa iyong pera ngayong araw ay bawal magpalabas kung investment at magpautang, at tumulong sa ibang tao, dahil lahat ay pwedeng kang magkaroon ng problema sa pera.
Sa trabaho ngayong araw ay may senyales na pwede kang magkaroon ng problema, kaya laging maging masipag at mapanuri sa gagawin at pakikisamahan, nang hindi ka madalaw ng suliranin. Sa trabaho ang pinapahiwatig, Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color blue, number 9, number 14 at number 35. Gemini, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay ay maging maingat kung mga deal na pupuntahan dahil pwede kang magalit kagad, dahil may kahinaan ang aura mo na maging mapagpasensya sa mga tao na mahilig gumawa ng hindi nararapat, at ngayong araw kahit may kahirapan kang magpigil ng galit ay may aura ka naman ng swerte, lalo na kung kasama mo ang mga kapamilya. Sa mga gustong gagawin, ang isa mo lang na iiwasan mo ay bumiyahe ng malayo. May kahinaan ang katawan ngayong sa pagbibiyahe ng malayo ang mga pinapahiwatig. Sa tahanan ang pahiwatig sa miyembro ng pamilya, kung may schedule na dapat nilang magawa, kaya sabihan mo na puntahan at gawin kagad, kung sa trabaho o ibang pwedeng kumita ng pera ay okay para puntahan. Sa pagmamahalan ay may pahiwatig na pwedeng magkakaroon ng maliit na problema, kaya dapat talaga ay mahaba ang iyong pasensya, nang hindi makapasok ang negatibong enerhiya sa pag-iibigan. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color red, number 30, number 8 at number 17. Cancer, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay ay pag
Hahanda na pwedeng gumawa ka ng desisyon na ikakalungkot ng iba, at ikakasaya naman sa iyo, pero kung magmamadali ka ng desisyon, ay pwedeng mabaligtad ang pangyayari. Kaya dapat ay mabusisi ka oras kung may gagawin ka ng desisyon. At ngayong araw ay may kahinaan ang iyong pag-uugali sa mga maling makikita ng iyong mata, kaya pag ganoon ay dapat kang umiwas, dahil sayang din ang good energy mo ng swerte, baka doon ka magalit, sa makita mong maleswa magsalita at kumilos na makakausap.
Sa ibang transaction kung sa gabi ay pwede mo rin kausapin balanse ang aura mo noon, matalino na ang mahaba ang pasensya, ang pahiwatig kaya makakagawa ka ng maayos na gusto mong magawa. Sa trabaho, ay maayos ang lahat basta mayroon kang striktong ugali, ay wala kang magagawang pagkakamali, at sa pagmamahalan, ang pahiwatig ay pasalubungan ang minamahal ng paborito niyang nakakain, nang lalong sumaya ang good vibes ng swerte sa pag-iibigan ang pinapahiwatig. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number 10, number 25 at number 8. Leo, ngayong araw kung may mga plano na bumisita sa mga kapatid o kamag-anak ay mas mainam na huwag ka nang tumuloy dahil madaming bad energy sa mapupuntahan, gastos at inggitan ay hindi mawawala, at mga pakinabang lang ang gusto sa iyo. Sa ibang araw mo na lang sila puntahan ang pahiwatig. At sa mga gagawin na pakikipag-usap ngayong araw ay pwede kang tumuloy, basta lagi ka lang makikinig ng maayos, at kaya mong ilabas ang iyong mahusay na isipan, at sa iyong pera mas mainam na mabigyan mo ang minamahal, nang lagi kayong magabayan ng swerte sa pagkakaperahan. Sa pag-ibig ay maging masaya ang aura mo pagkausap ang pamilya ng iyong minamahal, para hindi ka makakuha ng kapintasan sa kanila dahil kung magkakatuluyan kayo, ay mas gaganda ang aura ninyo ng swerte ng pag-asenso ang pahiwatig. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color pink, number 14, number 29 at number 12. Virgo, ngayong araw ay may aura ka ng swerte kaya
Pag may pagkakataon na pwede kang makagawa ng deal ay gawin mo kagad, hindi ka man kumita ngayong araw. Sa hinaharap ay magbibigay sa iyo yan ng maaayos na pagkakaperahan ang pahiwatig. At ngayong araw ay may aura kang maselan, na okay sa iyo ngayong araw, dahil para hindi ka malapitan ng mga tao na gusto lang ay makinabang sa iyo, at huwag ka rin gagawa ng pagpirma ngayong araw, dahil walang pag-unlad na maayos ang ganoong transaction ngayong araw.
At kung may bibisita sa tahanan, ay iwasan mo na kagad kahit malapit pa na iyong kaibigan, dahil madadalan ka niya ng kamalasan ngayong araw, kaya iwasan mo muna ngayong araw, nang maging masaya ang aura ng swerte sa tahanan. Sa iyong kalusugan ngayong araw, ay bawal muna ang mga pagkain na mabibili sa mga lansangan, na inihaw at mga bagoong, patis at mga lamang loob ng hayop, magpapahina sa ugat ng baga, ayon sa iyong gabay kalusugan. Sa pagmamahalan ay maging mas malambing ka sa minamahal, nang mawala ang inyong mga bad energy na nakuha sa pakikipag-usap sa ibang tao ang pinapahiwatig. Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color blue, number 21, number 19 at number 33.